Ayan guys, yung aking strawberry. Ay napakaganda na ng aking strawberry. Nagbunga na siya, nagmulaklak na siya at ang tataba na ng dahon niya. Ayan, ang dami kong strawberry bunga sa ngayon. Kasi, ayan, ang dami niyang bulaklak. Ayan, ang daming bulaklak ng aking strawberry. Namumuti siya sa bulaklak. Kaya tuwang-tuwa talaga ako at ayan na naman, pakakainin na naman ako ng strawberry ko. Sana hindi ako unahan ng ibon. Ayan, ang cute ng bulaklak niya.
Talagang sobrang ganda na niya dito sa taas guys. Hindi ko siya mailabas talaga itong aking ampalaya. Kasi nga sa gabi ay lumalamig pa ng husto. Baka mamaya mamatay siya sa labas. Tingnan mo, talagang gusto na niyang lumabas o gumagapang na siya guys. Hindi ko mailabas-labas at baka mamatay. Ayan ang aking pat, uh, upo, yun. Yun ang aking upo. Ito yung aking sili. Ayan naman yung aking patola. Ito yung kamote ko guys. Oh. Yung isang kamote na ito, galing sa Pilipinas yung kamote na yan. Ang bagal tumubo. Pero yung kamote na galing dito, ayan, malaki na. Ayan ang sili ko, malaki na din. Ito, yung aking talong, hindi ko mailabas-labas. Ayan ang litos ko, hindi ko mailabas-labas yan. Tingnan ko kung kailan gumanda ang panahon at ang temperature ay hindi na bumababa sa ten, ay pwede ko nang ilabas ito. Pag ang temperature sa gabi ay ten, ay okay na. Pero minsan nagbaba talaga, nag null gra, nag zero grado pa siya sa gabi minsan. Kaya hindi ko siya mailabas-labas. Pagka mayroon namang magandang panahon na talagang wala nang mababang temperature sa gabi, ibaba, ilalabas ko na yan. Yeah. Minsan kasi five grado sa gabi. Pagka sumobra naman ang lamig, ayun, zero grado siya. Hindi ko na naman mailalabas. Antayin kong mag ten grado sa gabi. Sige guys, ayan ang aking ampalayang pinakita ko sa inyo. Talagang gusto nang gumapang. Hindi ko lang mailabas-labas.
Ayan, magkape tayo ulit guys. Kape tayo. Kain tayo ng cake. Hindi naman ako kaya kasi kahapon kumain nitong cake. Hmm. Iba yung kinain ko kahapon. Ngayon na ako nito kakain.
Sa totoo lang, bawal to. Bawal to sa akin. Pero paminsan-minsan. Pwede. Pag mga birthdayhan, okay. Pero yung araw-araw sa bahay, hindi. Kain tayo guys. Shout out sa mga nanonood sa akin. Maraming salamat sa inyo guys. Bukas, lalayas kami ng dalawa kong kaibigan. Mamasyal kami dito sa bayan, sa lugar namin. Dito sa bansa namin bukas mamasyal kami. Magtitrain kami bukas. Sana maganda ang panahon.
Ayan. Yung tubig dyan, may mga nangingisda dyan guys. Ayan. Naglakad naman tayo guys. Nagkain tayo ng cake ngayon. Kailangan natin maglakad. Ang haba na ng nalakad ko guys. Kailangan natin umuwi na sa bahay. Ang layo na ng narating ko.
Hello guys, nakauwi na tayo sa bahay. Nagpahinga muna ng kaunti at uh, pagod sa lakad at kabihis ng damit. Maraming salamat sa pagsama sa akin guys. Salamat. Bye-bye.